Magandang araw, mga kapisda. Sasagutin lang natin tong concern ng isang ating manonood na katangahan ko daw.
Oh my God!
Katangahan ko daw. So in this video guys, i-explain ko sa inyo step by step yung aking katangahan. Ayan, so sinishare ko lang yung katangahan ko talaga mga idol dito sa aking mga pinagagagawa. Unang-una, napakatanga ko po mga idol na nagkabit pa ako ng water pump, automatic switch pump sa gripo na to. Reason kaya napakatanga ko mga idol kasi hindi na ako gumagamit ng timba, bubumbahin ko pa tong gripo. Ayan, bubumbahin ko pa tong gripo at lalagyan ko yung timba, let's say timba. Ayan. Sa katangahan ko mga idol, ayoko na po nang magbubomba ng ganito at lalagyan yung timba, bubuhatin ko at ilalagay po sa loob ng bahay. Doon po sa ating CR na kung saan meron po doon mga drum. Yan. Para sa mga mahihirap like us, yung sakto lang yung mga gamit sa bahay, eh naglagay na lang ako ng water pump at nilagyan ko po ng hose. Yan. Pangalawa, yung katangahan ko mga idol, nalagay po ako ng mahabang hose paloob po sa bahay, sa CR, para malagyan yung mga drums. So, dahil sa katangahan ko mga idol, isisindi ko lang tong water pump na to, aandar na po siya, hihigop na siya ng tubig na galing sa poso at malalagyan ko na po yung mga drums sa loob ng bahay nang walang kahirap-hirap. Ganun po ako katanga mga idol. So dahil doon mga idol, hindi na ako gagamit nito, hindi na rin ako mapapagod magbomba ng gripo, magbuhat pa ng timba, maglalakad ng malayo, paikot doon, papuntang pinto, papasok ko pa yung tubig, timba na may lamang tubig na binomba ko. Sa ganun mga idol, dahil sa katangahan ko, nakatipid po ako ng oras para lang igiban yung mga tubig sa loob ng bahay gamit po yung mga device na to. Yan. Sa katangahan ko mga idol, dahil hindi naman ako expert sa ganito, ayan, pero dahil sobrang katangahan ko, hindi ako expert, di ako marunong, ay nagawa ko pong mag-igib ng tubig ng walang kahirap-hirap sa tulong ng mga device na ito. Ayan, so binili ko lang to, is 800 plus to, assuming 900. So ganito rin dito sa water pump. Binili ko rin to sa online. Ayan, baka nalilito kayo sa mga locations, especially dun sa mga nagme-message po dito sa aking page. Para po sa inyong kaalaman, yung kachat nyo po dito sa aking Facebook page, dito po sa Catfish Farming Philippines by RAYMELTV, yung una pong makaka-message nyo po dito kung first timer po kayo nag-message ay yung AI. Ayan yung AI na tayo na rin mismo ang nag-program para sagutin niya yung mga pinaka-common question or yung paulit-ulit na tanong dahil mag-isa ko lang, marami po kayo. That's why nag-program ako ng AI to response nyo po. Pero pag hindi na kayang sagutin or wala na sa knowledge ng AI yung mga questions nyo, ipinapasa na po ng AI sa akin at sinasagot ko po yun isa-isa. Kaya humihingi po ako ng paumanhin doon sa mga hindi ko po nare-response ng mga message ng mabilisan. Pero on my end guys, ginagawa ko po yung best ko and I do my best whatever it takes to response nyo po. Pero I'm not promising na lahat mare-response ko, kaya dinedevelop ko pa rin yung responses ng page po natin. So sa comment, nagre-reply na rin siya doon sa mga ibang keywords na nababanggit nyo like how, how much, how to avail. Yan po yung mga keywords na nire-response sa comment saka nagme-message yung ating AI para lang po sa inyong kaalaman. Pero Kung may mga questions kayo, i-message nyo. Like naghanap kayo ng galvanize, ganyan. May iba't iba pong location yung ating mga partners. Dito po sa ating Facebook page, dito sa Catfish Farming Philippines by RAYMELTV, meron po tayo ditong iba't ibang suppliers na kung saan nakikipag-partners po tayo or collaboration. Pero kung gusto nyong alamin na as a vlogger, as a content creator, based po kami sa Pangasinan. Pero meron po tayong iba't ibang partners nationwide. So ayun, ipapatuloy natin yung katangahan ko, mga idol. So sa katangahan ko, mga idol, nag-i-explain ako ng water pump. Ito kasing water pump, yung kulay green. Ito po, kung makikita niyo yung kulay green. May dalawang klase. So ito po ay 220 volts. So nakikita niyo sa video na ito. At meron din pong pang 12 volts. So dalawang klase po siya, same color, same po na water pump. So yung iba, from the word solar pump, pwede mo siyang isaksak directly doon sa solar panel. Disclaimer lang, hindi ako masyadong marunong doon sa mga solar panel, sa mga voltage. Ayan, ganun po ako katanga. Pero ako kasi, risk taker ako, nagtatry-try ako for my own DIY and then I'm taking my own risk. Kaya watch this video, guys, kapisda, for your own risk po. If hindi nyo po nagugustuhan yung video na to, pwede naman po kayong mag-next. Yun lang. So, nagsishare lang po ako ng mga videos, mga idol, kasi baka mayroon akong kagaya or mayroon akong parehas na mindset na ayaw ng mapagod or gusto rin maging tanga.
Oh my God! Wow!
So, ito po mga idol, yun, sabihin na natin, assuming nga, kasama na to mga to, yung mga kulay blue na to, yung switch, assuming na lang nga, gagastos ka na nga 2,200. Sa ngayon na, kasi nagpa-fluctuate din yung mga price. So sa ngayon, still, yung presyo, kung ano yung nasabi ko dito sa video ko, ganun pa rin. So ito po, makakagastos po kayo ng, assuming na lang, sabihin nyo na lang, tig 1,000, so 2,000, ganyan. Kasama na yung mga check valve, mga idol. Ito, yung mga check valve. So kung hindi nyo alam yung tungkol sa check valve, marami pong pwedeng mapanood na video. I-search nyo lang how to install check valve, yan kung anong trabaho ng check valve. So ganun siya kasimple, mga idol. Ayan, sana na-explain ko na po yung kompleto pong katangahan ko sa video na to. Ngayon kung mayroon pa kayong gustong malaman tungkol sa mga katangahan, ay just comment down below or direct message me. And thank you po sa message ni Sir na sa katangahan ko. At ipinaalala niyo po kung gaano po ako katanga sa mga pinaggagawa ko po. Yan. Ang tanga ko po kasi hindi na ako nahirapan mag-igib. Ayan. Ang tanga ko po kasi napadali ko lang yung pag-iigib sa loob ng bahay nang hindi na ako nag-e-effort na magbomba. Ganun po ako katanga. Thank you for watching, mga kapisda. Bye-bye!